Yan po mga kasipag ang aming bundok. Ito ang simbahan ng iglesia at ito ay papalinis ko muna ang aking nabiling kubo. Papalinis muna ho natin ang aking kubo. Tingnan nyo kung gaano kaganda ang baho. Galing-galing nga yung paglilinis. Ah, ah. Gaganda nyo ano, mahal ang bili ko dito. Ah.
Wow! Sana all!
Napidan ho yan na sulignom. Ito po ang mga pampahid namin dyan. Oh. Yan. Pareho ang C R kong nabili. Yan, ayan ang C R. Hanggang dyan lang ho ang lote kong nabili.
Paano masabi?
Ito, do, dalawang kwarto yan, ang loob niyan. Double deck ho, parehas. Ano ho sa palagay nyo? Magkano ho ang bili ko dito? <laughs> Yan. Maganda ho ang view dito kasi may bundok. Yan. Pwede kayong kumuha ng manok sa tabi.
Oh no!
Pag gusto nyo magtinula, may manok sa tabi. Yan. Hop. Yan ho, papakita ko sa inyo ang loob ng aming kwarto. Yan. Ayan ho. Bubuksan na. Baboy ang ilaw ah. Hindi pinapatay ah. May natulog dito. Ito. Ito, isang kwarto sa baba. Bubuhayin ko lang ilaw. Yan. May ilaw ho yan. Oh. At ito ang pangalawang kwarto sa taas. Oh. Yan. May mga bintana ho yan. Hmm. Ito yung second floor. Ah, ganyan kataas ho yan. Gan ganito din ang style nung kabilang kwarto. Hirap pa. Gapok na. Yan. Bubuksan ho natin ang maliwalas.
Yan ho.
Bugi agad ang bungad eh.
Yan ho, ang aking maglilinis. Bali, ang pasweldo ko diyan ay one thousand per day.
Wow!
Uh-huh.
Sana all!
Yan ho, ganyan ho ang kwarto at bintana ang style. Kung gusto niya magpagawa ay marunong humagawa re. Yan ho. Ito, lamesa ho, oh. Quality. Ano ho? Yan ho. Ganyan ho magpahid ng solignum.
Oo, ganito talaga.
Pakita mga boy.
Eh, binibilang mo yan, may balik yan, at pag ganun lang lahat.
Hmm. Hmm.
One, two, pangatlo balik.
Kailangan nakatakip ang ilong, mabaho.
Taas. Mm.
Sabi mo yung nabili ko. Bakit sinusubit ako?
Takpan mo nang yung ilong mo.
Knock, knock. Yan po, natapos na po naming barnisan at saka lagyan ng pampakinis. Ito na po ang ating bukas. Yan. Ito po ang isang kwarto. Kinulang po ng pampakintab eh, kaya ito lang natapos labas. Po, wala yung pangsara sa bintana. Mm. Yan po, double deck. May dalawang ilaw. May electric pan na solar. Atin po ilalak na.
Tutoy, itaob mo yung lamesa. Pinaha ko na naman.
Yan po, lamisa oh. Yan, linis na linis na po.